Hello guys. Punta ako ngayon sa kwan, mailbox. Ngayon ay alas nuwebe ng gabi. Oh. Makwan pa rin, pa rin yung paligid. Maliwanag pa, ayan. Alas nuwebe na ng gabi. Tapos dito ako guys punta ng kwan, mailbox. Grabe lamok dato dito. Kahit taka, naglalakad ka eh. Dumadapo yung kwan, lamok. Guys, kuha ko na. Yan yung likod ng bahay. Ayan. Liwanag pa guys, no? Dito yung kwan. Ayan yung uh, condo. Ayan. Liwanag pa. Alas nuwebe na ng gabi. Mga alas diyes trenta, madilim na dito. Tapos balik yung araw. Gising ka ng uh, three thirty ng madaling araw. Maliwanag na. Maliwanag na dito. Kaya grabe yung kwan dito. Yung kumbaga yung tinatawag nilang araw eh mahaba, maigsi yung gabi. Yun. Mm. Yan. Liwanag pa. Pero wala na halos kwan. Wala na halos tao dito guys. Kasi gabi na. Yung iba nga dito eh kwan, tulog na. Eh dito eh yun. Ito guys oh, sayang yung bahay, walang tao. Yan, ganda. Maganda. Pinupuntahan lang yan dito ng kwan, ng may-ari. Yung may-ari eh matanda. Matandang, yung mag-asawa, matanda. Punta-punta lang sila dito pag kwan. Mahaba yung damo, nagmo-mower, yun. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Babush.